Oy, welcome sa Noy Oragon G Farm. Tapos na yung kubo. Mga kahimas, barnisado na. Ito, papahinga si Hinoy. Relax. Puta, may pundador pa rito. Oh. Tutunggay ko na to, tutunggay ko na. Tutunggay ko na to. Pabasagan ko yung ano. Ah. Ang ano, antayin natin si si ano, si model natin, si Alawi. Ah, pupunta raw siya rito. May dalang merienda. May dalang merienda. Si Iwa. Iwa ba yun? <laughs> Iwa.
Iwamoto.
Hindi, si, ayoko nun. Gusto ko si, ano, si Alawi. Crush ko yun eh. Ah, relax mo tayo dito. Yung mga kulimlim ang panahon. Yung mga warriors natin, ready to condition na. Pag bumili kayo, boss, dito sa farm ni Oragon, meron kayong may pa-t-shirt si Noy. May pa-t-shirt si Noy. O, ayan o. Ayan, ayan ang freebies nyo. Ayan. Ibibigay ko sa inyo yan. Pag bumili kayo dito sa Noy Oragon. Shoutout pala dyan sa mga kahimas natin dyan, sa kung saan kayo lupalop. Kahit sa mga kabilang mundo. Nagmamanok kayo. Shoutout sa inyo lahat. Ito naman na ako. Uh, galing ako sa shop. Kaya galing shop, diretso dito. Tignan ko yung mga manok ko. Nakakawala ng stress. Nakakawala ng stress. Shoutout dyan sa mga tao dyan. Masisipag. Masisipag pag wala ako. <laughs> Uh, isang bata rin, paikot-ikot. Andun, nag, nanghuli ng kuhol. Gagataan. Sa gubat, andun. Andun sa gubat, nanghuli ng kuhol. Oh, may ano dyan, may mga buhaya, crocodile. May nakita nga kung ano dito eh, pusa eh. Ayun, kaso di ay mahuli. Baka diwata yun.
Oh, meron kami dito ng nahuling ibon. Pakita mo yung ibon natin. Ayun ang ano, Lucky Charm. Oh, lovebird, nahuli ng aking bantay na si Not Not. Ayan, eh, isa pa lang eh, manghuli pa daw siya. Sabi siya, manghuli siya ng agila. Agila! Pag nakahuli ang agila, eh, dito na ilalagay sa kubo. Ay, sarap dito sa kubo. Makulimlim. Walang init. Hindi ka doon pag yero, mainit eh. Ah, pag bumili kayo dito ng manok, ng pang ano, gagamitin yung broodcock, ah, ano pala, materyales, may pa-t-shirt pa kay, kay Noy. Noy. Noy Uragon. Ano, maganda ba panahon? May makulim, ma, ano eh, madalas.
Maganda.
Ma, ano tawag doon sa, kumbaga sa Tagalog eh, mainit, makulimlim, hindi magandang panahon, marang ano, malinsangan, malinsangan, mga kahimas.
Malinsangan. Oo, malinsangan. Malinsangan ng panahon.
Hindi tayo sa ano, kuha tayo ng ating taga-video. Ito, meron kami dito ano, panlahi, ano, German. German ho yan, galing ano yan, galing ano, ano po panlahi yan? German dog. German dog. Ang ating taga, taga-tanggal ng ugat, si tatay.
Tay!
Masipag yan.
Kaway ka.
Mercy Black. Mga bossing, eight months to, mga bossing, eight months. Pwede yung bilhin to. May personal bonded na rin to kay Noy Uragon. Pwede yung ihanda to. Medium size, mga kahimas. Kasi yung puti natin, yung mahabang buntot, yung puting-puti. May manok pa rin doon, may nakapintos ba ron?
Ang ating bulik, babalik. Doon. Going seven months to mga kahimas. Ang ating mga bulik. Ang ating white hat. Going seven months to mga bossing. Uh, uh, white choco. Ang line nito, hats po. White hats, choco. Kombinasyon. Napakaganda, napakaganda. Oh, going eight months mga kahimas. Napakaganda po. Hindi kayo lugi pag bumili kayo kay Noy Uragon. Oh, sweater po yan mga kahimas. Sweater po. Oh, tumitiyawak ng ating gubat. Four months to mga kahimas, post park gray. Napakainam pumalon to. Ang tatay nito nanalo na sa Bulacan, Malabon. Four times winner po ang tatay nito. Ito na po yung mga lahi niya. Napakainam po nito. Four months po.
Ito po, ito po to.
Gubat.
Ano po yan? Wala akong kaliskis, walang tahid. Kakaiba po yan, parang alien.
Alien ng kagubatan.
Oh, ang pinagmulan niya, alien, kaya walang kaliskis. Pang lucky charm po ni Noy Oragon yan. Bira niya yung manok. Exotic po tawag yan. Walang kaliskis, walang tahid. Mga palo po yan ng patalik, patalikod. Pag ano, hindi paharap. Malupit po yan mga kaimas. <laughs> Mga minahan ng laban. Aming scratching pen. Kaskasan po yan. Ayan po yung kaskasan namin dito sa Rueda. Di pa tapos yung Rueda namin eh. Medyo marami pang ginagawa sa labas ng paligid ng Noy Oragon Bee Farm. Kaya inuunti-unti lang ang aming tagagawa.